Ngayong summer season, Daniel, mainit sa labas pero trip mo pa rin ang gumala kahit mainit. Eh, ikaw ba, nakakailang palit ka ng damit araw-araw dahil sa init na to?
Ako kasi working naman, so hindi naman madalas. Pero pag nasa bahay ako, I make it a point talagang maliligo ako maya't maya.
Ayun na nga. Pero umu-OOTD ka pa rin ba kahit nasa bahay ka?
Ah, all out the outfit of the house, ganun. <laughs> Tama ka dyan, Chino, dahil tutulungan tayo ng ating susunod na mga kasama ngayon at bibigyan niya tayo ng tips na swak sa ating fashion styling ngayong summer.
Well, siya ay ang fashion event director at isa ng beauty queen. Kilala ko to, Daniel. Welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas, Ricky Abel de la Peña. Good morning sa'yo and always very, very beautiful and pretty.
Thank you so much. Good morning din po sa inyo.
Morning, Ricky. Talagang ano pa lang eh.
O, di ba? Oh, OOTD talaga.
OOTD talaga.
Oh.
<laughs> So, Miss Ricky, ano ba yung mga patok na OOTD tsaka yung mga outfits ngayong summer?
Marami tayong mga bagong styles ngayon. Nakikita natin to sa mga social media or even sa mga Pinterest, no? Pero gusto kong i-share sa inyo yung mga uso talaga this summer. So number one is yung coordinates, lalo na sa mga kababaihan. Coordinates yung parang ganito, terno siya. Pinusuot siya ng magkapareho. Kunwari, pareho yung color niya, yung top and yung bottom, pareho ng color, pareho ng design, pareho ng print. Usong-uso yan ngayon yung mga coordinates. Pangalawa naman, meron tayong tinatawag na small and big. Ang tawag dito small and big dahil pwede rin ito ma-apply sa mga kalalakihan, ano? Kumbaga, small yung top mo and then yung bottoms mo ay baggy or malaki. Pwedeng mga joggers or malahabang skirt. Pero yung top mo is fitted naman. So, ang tawag dito ay small and big fashion style.
Oh.
And lastly, ito sikat na sikat to sa mga millennials, no? Sa mga Gen Z. Meron tayong mga flowy dress. Usong-uso yan ngayong summer. Especially sa color ngayon. Sobrang init, di ba? Pag lumabas ka talagang mararamdaman mo ang summer. So, usong-uso ngayon ang very bright color. Pero ako, personally, gustong-gusto ko talaga magsuot ng color white. Pero hindi ako <laughs> naka-white ngayon. Pero pag nasa labas ako, sobrang gusto ko yung color na white, especially if naka-dress ako. And naka-flowy lang siya. Sobrang fresh and feeling summer vibes talaga. And lastly, meron tayong tinatawag na athleisure. So, ang athleisure naman is athletic siya. Pwede rin siyang pang-leisure. So, usong-uso din to sa mga millennials ngayon. Pwede siyang sportswear or gymwear. Pero pang ano pa rin siya, medyo pang formal-ish pa rin siya.
So, pwede rin tayo mag-flowy dress, pwedeng sporty, lahat pwede. Kailangan mo lang siyang i-style at nagbabagay sa kulay mo, sa katawan mo, especially kung saan ka mas confident talaga.
Okay, speaking of summer outfits, kasi maraming magbe-beach ngayon, lalo na medyo malapit na ang summer. Paano yung mga medyo may chismis sa katawan na gusto na itago? Paano ba tinatago yan? Or ipa-flaunt mo ba kung anong meron ka? Paano ba ito, Miss Ricky?
Siyempre kung confident ka, no? Pwede mo siyang i-flaunt confidently. Eh.
<laughs>
Pero kung may mga chismis pa rin dyan na gusto mong itago, meron tayong sasabi ko kanina, flowy dress. Kasi kapag naka-flowy dress ka, malaki siya tingnan, di ba? So, ang ginagawa natin dito, para magkaroon ka ng shapes or curves, nilalagyan natin siya ng fitted na belt or something na makakaipit dito, lalo na sa waistline. Ang iba naman minsan, pag hindi pa masyado nakapag-gym, pwede ka rin mag-dress or mag-shorts or mag-sando dahil mainit. Lalagyan mo lang siya ng a little bit of cover up or tinatawag natin na pwede ka rin mag-sheer na long sleeves. Usong-uso ngayon ng ganun tela na sheer dahil nga mainit. So, pwede mo siyang i-cover, 'di ba? Confidently. Pero at least sa textile niya, summer pa rin tignan.
Ah, yun pala yun.
Siyempre kung Miss Chi, di ba, pagka nasa beach, kailangan din may katerno yan na shades or eyewear.
Yes.
Ano ba yung mga uso ngayon?
Oo.
<laughs> For example ako, ano ba yung bagay <laughs> sa akin? Yung mga gano'n.
<laughs> So, ako talaga, ever since bata ako, mahilig talaga ako mag-sunglasses.
No?
So, coming from the beauty pageant industry na rin, minsan pag masyadong maaga yung call time or sobrang init, ayaw mong talagang malusaw yung makeup mo, especially pag summertime. Sunglasses talaga yung favorite kong accessory. So, medyo master ko na rin yung pagpipili ng perfect na style at shape, especially sa color ng sunglasses, no? So, pag meron ka namang oval shape or medyo round or heart shape, katulad ng face ko, ang magandang sunglasses type talaga dito is medyo oversized. Oversized dahil, alam mo yon, natatakpan yung cheeks or yung cheekbones mo. Maganda talaga dito sa oversized na rectangular or square type siya. Kung meron ka naman na parang square or rectangular face, ang maganda dito na shape is circular or medyo pilot type naman.
Anong pilot type?
Pilot type. Pilot type is yung square siya dito sa ibabaw, pero sa ilalim may pa-curve siya na gano'n.
Oh.
Half circle siya.
Hindi na.
So para sa mukha ni Daniel,
Half moon.
<laughs>
anong ang dami kasing option.
Perfect!
So anong bagay sa kanya?
Ang dami nga.
Maraming pwedeng sa face type mo, no? Pero <laughs> perfect dito ang pilot shades. Specifically, ito ay made actually for men. Talaga.
Lumilipad ba yun yung <laughs> Joke lang.
<laughs>
Hindi naman.
Pag sinuot mo, lilipad ka daw. <laughs> Okay, pero bilang isang beauty queen, do you have any tips or advice? Kasi papaano kung dahil ang init ng panahon, di ba? Tapos paano kung medyo malakas magpawis yung tao? Anong dapat suotin nila considering ang init? Like when it comes to color, syempre yung ibang mga pawis yan, gusto nila kaitim or dark. Pero anong option aside from dark colors pwede nilang suotin?
Light colors, of course. Bright, fresh, or neutral. Especially marami sa atin ngayon ang minimalist, di ba? So sinasabi nila, gusto nila light color lang palagi or neutral tones lang. So uso rin ngayon yung mga warm and beige tone. Aside sa mga nabanggit ko kanina na white or white. Uso rin ngayon sa summer, nude color tones. Aside na nakaka-emphasize siya ng magiging minimalist mo. It gives also freshness. Lalo na pag nasa under the shade ka. Diba? So, pwede rin yun. Off-white, brown, light brown, light orange, pwede rin.
So ano, pasado kami, Miss Chi, kasi light colors. <laughs> Okay.
Light na light. Pawisin ka ba?
Ah, hindi naman. <laughs> So ano, Miss Ricky, do you have, ano, meron ka ba mga upcoming events na gustong i-promote? Imbitahan natin yung mga ka-RSP natin.
Aside from, of course, sa aming pageant, meron kasi akong fashion community, which is Manila Fashion Runway. So, itong fashion show na to, ginagawa talaga namin siya to be able to showcase the talented local designers all over the Philippines in partnership also sa mga foundations na sinusupport ko. So this is always a fashion show for a cause. It's celebrating fashion. Dito nagmi-meet up yung mga fashionistas kagaya ko. So punta kayo sa next fashion show namin.
Kailan niyo? Kailan ba yan? Kailan?
May. So it's a summer outdoor fashion show again. So matutulungan din namin dito ang mga scholars and ang mga charity na sinusuportahan namin.
Ayun. O pwede ka na maka-OOTD doon, Daniel. <laughs>
Alright, maraming salamat po, Miss Rica Abuel de la Peña sa pagsama sa amin this morning. And also, good luck sa iyong nalalapit na paglaban para maging next Miss Universe Philippines 2024. Again, maraming salamat and stay safe.
Thank you rin po and good morning mga ka-RSVP.
Galing.